Ano ang hybrid o crossbreed na ibon? At pwede ba itong iparehistro? So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. Mapagpalang araw mga kahabi, kung bagong viewers po kayo at napadaan po kayo sa uh, video ito at kung gusto nyo yung ganitong talakayan regarding po sa buhay mag-ibon, ay humihingi po ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Maraming maraming salamat. So mga kahabi, ang tatalakayan, ang tatalakayin natin ay ano ba ang hybrid na ibon or crossbreed na ibon at pwede ba itong iparehistro? At ganun din, uh, sagutin natin yung katanungan ng ating kahabi na si Rain Orimor. Uh, good day, tanong po, kung ang progenies po ay hybrid o crossbreed ng dalawang magkaib- magkaibang ibon tulad ng budgies at parakeet, Alps one at Alps two, ka G C C o yung tinatawag tong Green Cheek Conure at Sun Conure, or Cockatiel or at Gala Cockatoo, at gustong i-register ng breeder, ano po ang ilalagay sa parrot? As hybrid ba o sa lahi ng kak? Sana may masagot. Thanks. So ito po yung katanungan ng ating kahabi na si Rain Orimor. So shout out po sa inyo. So uh, bigyan natin sila ng uh, konting uh, pagpapaliwanag regarding po sa hybrid at crossbreed at kung pwede itong iparehistro. So talakayan muna natin, ano ba ang hybrid? What is hybrid bird? A bird hybrid is a bird that has two different species as parent. The resulting bird can present with any combination of characteristic from the parent species. So yung hybrid ay dalawang uri ng ibon na magkaiba po ng uh, species. So ibig sabihin, uh, pinagpaparis natin yung magkaibang lahi. Hindi po isang species po, magkaiba. Tulad nung natatanong ng ating kahabi, yung uh, Alps one at Alps two. Pare silang uh, uh, lovebirds pero magkaiba po sila ng species. O yung uh, tinatawag na uh, G C C at uh, Sun Conure. So magkaiba rin po sila ng species. So yun po, ang magiging progenies nila ay hybrid. Uh, so ano naman yung uh, crossbreed?
So, what is a crossbreed? In animal breeding, crossbreed are crosses with a single species, while high hybrid are crosses between different species. So, yun po ah, ang paglilinaw natin, yung crossbreed at hybrid. Yung crossbreed ay pinagsasama natin, ngunit isang species lang. Tulad ng ah, budgerigar. Ito yung Melopsittacus undulatus. So, parehas species, pagsasamahan natin yung budgie at yung parakeet. Kasi yung budgie kahabi ay medyo malaki yan. Malaki ang size niyan. Merong Australian budgie at merong American budgie. Ngunit yung parakeet ay maliit na uri ng uh, budgerigar. Ngayon, isa lang silang species. Yun ang tinatawag nating crossbreed. So yun po ang uh, pagkakaiba ng hybrid at uh, crossbreed. So bigyan natin ng example yung hybrid. So yung mole, mole breed. Ah, <laughs> mole breed. Mole, mule, mule ba tawag niya pag pronounce mule or uh, mole, uh, bird. Ito ay hybrid between domestic canary and golden finches. So yun po, yung uh, pinagsama yung dalawang species na magkaiba ay ito yung progenies nila na mole ang tinawag. Halimbawa yung pangalawa natin, yung Catalina Macaw. Ito ah hybrid of blue and yellow macaw and ah, scarlet macaw. So pinag ah, ah, pinag-cross sila at uh, pinagsama pero magkaiba ng species. So yung magiging progenies nila ay hybrid na Catalina Macaw. Ito pa yung isa, yung swo, ah, swos, swos ba pronounce yan? S W O O S E, swos. Ito yung hybrid naman between swan and a goose. So pinag-cross sila, so naging hybrid yung uh, kanilang progenies. Yung, ito pa yung uh, sa example natin ng hybrid, yung Italian Sparrow. A recognized hybrid species that is a combination of two different sparrow species. So yun po yung mga hybrid na halimbawa natin. So ang tanong niya, kung pwede raw ba itong i-register as a breeder? So meron yan category, meron yan pagkilala. So uh, how they are named. So paano nga naman sila mabibigyan ng pangalan? So kailangan yan, kahabi uh, Rain Orimar, ito ay merong proseso bago ma-recognize yung ginagawa natin. So yung uh, pagko-cross naman ng mga species na inyong nabanggit ay pwede naman yan kung personally uh, uh, purpose nyo lamang. Ngunit kung uh, i-market na natin ay kailangan ito ay ma-establish muna.
ng mahabang panahon para ma-recognize yung ganitong uri ng species. So, uh, how they are named? Una po, yung descriptive name, yung paglalarawan ng pangalan. Uh, hybrids are often given names that indicate their parentage. So, kailangan pag nakapag-produce tayo ng progenies ng magkaiba na species, ay kailangan uh, alam natin yung pag, paglalarawan sa pangalan, katulad ng itsura, kulay, laki, katangian at dami. Baka naman nakapagpalabas tayo ng isang beses lang, tapos sa susunod na progenies ay hindi na sila lumalabas. So mahirap po ito sa paglalarawan sa pangalan o yung descriptive name. So kailangan yung itsura, yung kulay, yung laki at katangian ng progenies ay kailangan maisa sa larawan natin. Yung pangalawa po ay yung uh, established species. Kailangan yung pagtatatag o yung itatag natin yung species na ating na-produce na progenies na pinag-cross natin ng dalawang magkaiba na species. Some hybrids through repeated hybridization and stability, stability over time become recognized as their own species with unique names such as Italian Sparrow.
Inom ng vitamins doon.
So, pag gusto natin ma-establish muna yung ganito ang ating uh, paglalarawan ng pangalan sa bago nating mga progenies na uh, pinagsama na project uh, species, ay kailangan yung paghahalo natin ng dalawang magkaibang uri ay kailangan na uh, maitatag natin yung katatagan, yung paglabas, yung pag-produce ng mga progenies nito ay kailangan maramihan. Hindi yung iisang beses lang. Kailangan uh, marami ito, stability, yung katatagan, yung nilalabas ng kanilang progenies ay pare-pareho. Ayun po ang uh, uh, magiging matatawag na stability, stability. Tapos kailangan ito ma-recognize muna para sa kanyang sariling pangalan, doon sa uh, kakaibang pangalan, unique name. Katulad nung halimbawa nung Italian Sparrow. So bago lamang po ito na-recognize yung Italian, Italian Sparrow na combination ng dalawang uri ng sparrow. So yun po ang uh, uh, kailangan natin gawin para uh, ma-establish at para natin maiparehistro. So yung ganitong uh, nag-project ng uh, magkaibang species at nakapag-produce ng kakaibang uri ng uh, uh, species o yung mga progenies o tinatawag na hybrid, ay siya ang may uh, pwedeng makapagbigay ng ipapangalan sa kanyang mga na-produce na progenies na tinatawag na hybrid. So hope mga kahabi, meron tayong mga kahit konting uh, uh, kalinawan dito regarding sa hybrid, kung bakit nga ba uh, pinag-cross uh, natin ang magkaiba ng dalawang uri ng species. So, So kung personally project lang naman natin, kung, kung personal purposes, ay pwede naman natin ipag uh, uh, pag uh, samahin or ipag uh, cross para makagawa tayo ng project. Yung tinatawag na ni Kahabi ni Rain Orimar, yung Budgies and the Parakeet at yung Alps one, uh, Alps two. Ito, uh, medyo mag, mayroong itong uh, pagkakaiba na species dahil ang uh, Alps one ay Agapornis roseicollis, tapos yung Alps two ay Agapornis fischeri. So yung iba ay uh, tinatawag nilang uh, buknoy raw yung resulta ng progenies. So yung hybrid na ito ay uh, medyo ikakasira ng uh, quality ng isang uri ng lovebirds. Pero kung uh, magpa- makakapagpalabas naman kayo ng magandang uh, uh, mutation ng uh, uh, pinag-cross nyo ang dalawang uh, Alps one at Alps two at tuloy-tuloy na ganun ang resulta, ay pwede natin itong uh, ipa-recognize na mayroon tayong ibang uri ng species na hybrid na pinagsama ang Alps one at Alps two. So ganun din yung G C C at Sun Conure. Yung G C C po ay uh, Pyrrhura molinae na species at yung Sun Conure naman ay Aratinga sols, solstitialis. So pag pinag-cross natin at uh, marami tayong na-produce, sabi nga nito, yung itsura, yung kulay, yung katangian at yung dami. Kailangan marami tayong mai-produce muna bago ito ma-recognize sa atin. Bago natin ito ipaparehistro, kailangan ma-recognize muna itong hybrid, itong isang uri ng hybrid na mutation. Katulad nung mga nabanggit natin na halimbawa, yung mule at yung Catalina Macaw. Ito, na-recognize na tong uh, Catalina Maca, Macaw dahil sa crossbreed ng uh, ay sa hybrid Na cross ng uh, blue, yellow macaw at scarlet. So na-recognize na po. So kung nagpa-project tayo ng mga magkakaiba ng uh, species, ay pwede naman po yan as personal breeding, as a personal purposes. Ngunit kung ipaparehistro natin, bago natin ito maparehistro kahabi, ay kailangan ma-recognize muna natin yung hybrid na gusto nating iparehistro. Kailangan maipakilala muna natin, kailangan maitatag muna natin, kailangan ma-establish muna natin itong species natin. At kailangan yung stability over time na pare-parehas ang nilalabas ng mga progenies na ito. Hindi yung uh, accidental uh, progenies lang. Kasi merong mga ganun kahabi na nagbi-breed tayo at biglang nakakapagpalabas tayo na napakaganda. Ngunit sa second and third, so on and so forth na clutch ay hindi na po nakakapagpalabas. So kailangan para ma-establish ang hybrid species ay tuloy-tuloy po na pare-parehas ang itsura, kalukulay, katangian at dami ng mga hybrid species. So ganun din po yung kakatil, ah, ang kakatil po ay Nymphicus hollandicus at yung gala kakato po ay Eulopus ros, rosicapella. So yung uh, gala kakato po ay isang uh, species ng kakatu. Yung kakatil po ay kauri din po ito ng kakatu, ngunit ito po yung pinakamaliit na kakatu, kaya tinawag po siyang kakatil. So, pero kauri po sila lang kakatu. So pag, pag ipagko-cross natin sila at uh, magkaroon ng hybrid uh, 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 progenies, ay kailangan is ma-establish muna natin at yung stability ng kanilang mga progenies. So mga kahabi, uh, yun po ang ating uh, uh, mapagtatalakayin, nata, na, natatalakay kung ano yung hybrid at cross crossbreed. So yun po ang uh, ating napag-uusapan sa video ito. At uh, kung uh, mag, nagbabala kayo mag-project, ay uh, yun po ang uh, pagkakaiba ng hybrid. Dahil yung hybrid nga po uli ay pinagsama natin ay yung magkaiba na species. Ngunit yung crossbreed, iisa lang ang species, ngunit magkakaiba ng mutation. Katulad sa G C C po, ah, sa mga Alps two, yan, marami tayong uh, mutation ng Alps two, ngunit isa lang po ang species. Ganun din po sa uh, Green Cheek Conure, yung Pyrrhura molinae. Uh, pwede natin silang uh, ipag-crossbreed yung magkakaiba ng mutation. Doon nga pala sa Alps two kahabi ay marami tayong mga uh, Pagka, magkakaiba rin ng species, ha? So ingatan din po natin at alamin din natin yung mga species ng lovebirds dahil marami po rito mga uh, variety ng species. So sa captive versus wild, many, many bird hybrids are created in captivity for the pet trade and for other purposes. So yun po, yung uh, pag uh, mga hybrid ay karamihan sa na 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 produce natin natin yan or nakikreate natin through captivity dahil tayo po ay yung nagpapares sa mga ibon sa dahil sa ating uh, gusto natin makapag pet trade or for other purposes o yung mga personal purpose natin. And sa and then they are given names by their breeders. So kung sino po yung mga nakapaglikha, kung sino nakapagtuklas ng hybrid na na mutation ay yung may-ari po ang makakapagbigay ng pangalan or itatawag doon sa na-produce niya na hybrid species. So sa wild naman po, hybrid are often harder to track and they are not uh, formal names according to bird body tail. So pag uh, wild po ay mahirap po ma-distinguish or makilala ang hybrid at mahirap po itong uh, ma, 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 matrack nga, ika nga, dahil ito po ayon sa bird body tail. So pag na-establish na po yung ating uh, ibon mga kahabi, at nakapagbigay uh, na tayo ng uh, pangalan ng uh, ating na-produce na hybrid, ay pwede na po itong uh, maisali sa CITES category, sa Convention of International Trade and Endangered Species of Wild Fauna and Flora. So ito po, yung CITES po ay isang convention ng mga international trader na may sa mga regarding po sa mga endangered species. So kailangan ma-recognize po muna ang ating mga hybrid na na species bago ito maparehistro. At dapat makilala din ng uh, I U C N o yung International Union for the Conservation of Nature and Natural Resources. So hope mga kahabi, meron tayong mga natutunan regarding po sa hybrid, kung ano nga ba ang hybrid o crossbreed na ibon at kung pwede po ito iparehistro. So ganito po yung proseso para maparehistro at ma-recognize yung ating na-produce na hybrid uh, species. Maganda ang buhay pag meron po tayong kaalaman regarding po sa hybrid at crossbreed na ibon at kung po pwede ba itong iparehistro. So maraming maraming pong salamat mga kahabi. At nais ko rin pong i-shoutout ang ating mga patuloy na sumusuporta at sa mga silent viewers dyan, shoutout po. At nais ko rin po i-shoutout ang ating uh, Olen Mini Farm page. Pakisub-sa, pakisa follow po yung ating uh, uh, Olen Mini Farm page sa F B page. Ito po ay uh, naka one K followers na po tayo. Maraming maraming po salamat sa inyong suporta mga kahabi. Yung ina-upload natin sa YouTube mga kahabi ay ina-upload din natin dito sa Olen Mini Farm. So paki uh, pa, follow po yung ating uh, uh, page na Olen Mini P, o, eh, Olen Mini Farm. Okay po, maraming maraming salamat. At ganun din po, i-shoutout natin si Darren Kuwal, uh, Hilario Ridado, shoutout po sa inyo sir. Si Anton Tanheco, Feathers Farm, shoutout po sa inyo. Si Gabriel Takataladino J P, shoutout po. Si Ner Harbaez, Ray uh, Madre Lijos, shoutout po. Si Allen Hernandez de Dios, shoutout po sa inyo kahabi. Si Jeffrey Di Digoma Jano, shoutout po. Si Juan Arwen Gilas, shoutout po sa inyo kahabi. Alberto Ramos, Tito Son, uh, shoutout po sa inyo. Ray Madre Lijos, shoutout po. At last but not the least, Angelo Taba, Tabamo Junior, shoutout po. Maraming maraming po salamat sa inyo mga kahabi. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.